Unexpected to, hindi inaasahan. Sa lugar na ito, sa oras na ito, sa araw na ito, pinagtagpo tayo ni Allah para ma-formal na yung pagmumuslim mo. Taga dito po kayo?
Hmm. Ako nagbantay dito sa area.
Ah. Mm.
Kalubian. Marito na yung mga private property.
Mga Muslim po kami.
Ah, ako taga Mindanao po ko, taga ah, Pantukan.
Oh. Taga Mindanao. Saan ka sa Mindanao? Apantukan. Ano po yung alam alam niyo sa mga Muslim?
Kalang, alhamdulillah, Allahu Akbar.
Allah.
Before sa pandemic, mo balik Islam ako.
Hmm.
COVID naman, ano, kabala, preso ko naman tagmo ta dito.
Oh.
Wa ko ka mabunyag eh.
Pero gusto nimo magmuslim.
Oo.
Eh, naa naman mi karon.
Ah.
Unsa may kuan nimo tay? Tinatanggap mo ba na walang Diyos na dapat sambahin kundi yung Panginoong naglikha sa atin, yung nasa taas, si Allah?
Si Allah.
Oh, tinatanggap mo ba 'yun?
Mm, si Allah. Oo.
Okay.
Alam ko yan.
Tinatanggap mo ba na si Jesus ay sugo ni Allah? Kasi sugo man siya.
Hmm.
Nagsabi siya sa Juan labing-siyete tres, si Jesus ang nagsabi sa Biblia, ha? Ito ang buhay na walang hanggan. Ibig sabihin yung kaligtasan. Ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na nag-iisang Diyos, tunay na Diyos. Si Allah yung tinutukoy niya, hindi siya.
Hmm. Si Allah.
Kasi sinabi niya, ang makilala kanila, kung siya ang Diyos, sasabihin niya sana,
Ang makilala nila ako.
di ba? Pero ang sinabi niya, ang makilala kanila. So ibig sabihin, meron siyang tinuturo, tinutukoy na Diyos na hindi siya yon. Si Allah yon. Okay? Ang makilala kanila na nag-iisang Diyos, tunay na Diyos. At ang makilala nila si Hesus Kristo bilang iyong isinugo. Isipin mo, nasabi sa Biblia na at siya ay pumunta sa dakong paroon at siya ay nagpatirapa at nanalangin.
Hmm.
Yung kanyang pinapatirapaan at pinanalanginan, yun ang Diyos na sinasamba ng mga Muslim. So ibig sabihin, siya ay sugo. Tinatanggap mo ba na walang Diyos na dapat sambahin kundi si Allah lamang?
Tatanggapin.
Tinatanggap mo ba na si Muhammad ang huling sugo ni Allah?
Tatanggapin.
Tinatanggap mo rin ba na si Jesus ay kabilang sa mga sugo na ipinadala ni Allah sa mga Israelita?
Tinatanggap.
Tinatanggap mo rin ba na totoo ang paraiso at ang impyerno sa kabilang buhay?
Tatanggapin.
Okay. Ito na ang pagmumuslim mo, ha? Handa ka na. Wala itong sapilitan.
Wala, wala, wala.
Okay. Bukal sa kalooban mo. Nagkita lang tayo ngayon dahil sa ngayon itinakda ng Diyos, itinakda ni Allah ang iyong formal na pagmumuslim.
Total.
Kasi sinabi mo, pinag-aralan mo na ito at napag-intensyonan mo na na ikaw ay magmuslim. Naudlot lang yun dahil sa COVID.
Mm.
So ngayon itinakda ng Diyos. Handa ka na.
Handa na.
Wala itong sapilitan.
Wala ko sa pilitan.
Bukal sa kalooban mo.
Kusang loob.
Bigkasin mo, saksihan mo ng bukal sa puso mo. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluhu.
Asyhadu Allah ilaha illa Allah wa syahadu anna Muhammadan Abdullah wa rasuluhu.
Ako ay buong pusong sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin
Ako ay sumasaksi na walang Diyos dapat sambahin
maliban kay Allah.
maliban kay Allah.
At ako rin ay sumasaksi
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad
na si Muhammad ay huling sugo ni Allah.
ay huling sugo ni Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Daygon nato puriin at dakilain si Allah. Muslim na po kayo. Welcome sa Islam.
Welcome.
Allahu Akbar. Masya Allah, Masya Allah. Yakapin natin po.
Masya Allah.
Allahu Akbar. Isipin nyo, mga kapatid, <clears throat> may hinahanap kami dito. Mga hinahanap namin yung mga kasamahan namin, sila Ustad Ismail. Nakita namin ito, magtatanong kami sa kanya kung saan yung pupuntahan namin, kung nasaan yung mga kaibigan namin, mga kasamahan namin. Eh dahil sa pagtatakda ni Allah, nabanggit niya, mga Muslim kayo. So, tinanong ko siya, anong alam mo sa Islam? Anong alam mo sa mga Muslim? So, nai- nasabi niya na actually nakapag-isip daw siya before dati na nais niya mag-Muslim. Naudlot lang daw dahil sa COVID. So, ngayon, pasalamatan natin si Allah dahil nabuhay ka pa hanggang sa oras na ito na nagtagpo tayo para ngayon ay maging formal na na pumasok ka sa Islam. Tay, napaka gandang pagkakataon nito.
Pero ano to?
Unexpected to, hindi inaasahan, pero sa lugar na ito, sa oras na ito, sa araw na ito, pinagtagpo tayo ni Allah para ma-formal na yung pagmumuslim mo. Samahan mo kami para maano ka.
Rank.